So ayan, good day sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So ngayon, pasensya na kayo. Ngayon lang tayo nakapag-intro. So bago tayo maggawa ng ating vlog mga kawilder, ano. So nais ko muna magpasalamat muli sa lahat ng mga sumusuporta, lahat palagi nandyan sa aking mga video. Sa mga nanonood hanggang sa dulo ng aking video, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So sa mga nag-subscribe, ayan, salamat pa rin sa inyong lahat mga kawilder, ano. Ayan, so sa mga hindi naman nakakapag-subscribe at sa mga bago pa bisita sa aking channel, ayan, so wag na po makalimot mag-subscribe, pa-click ng notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. Ayan, so ngayon mga kawilder, mayroon tayong vlog dito. Mag-a-align tayo mga kawilder. So marami na tayong align na vlog, ano, pero ito iba to. Kasi ang mga ina-align natin, hindi flat ang gulong. Ito, flat ang gulong ng side wheel ng sidecar. So gagawaan natin ng paraan kung paano i-align na flat ang gulong ng side wheel para pag once na naka-align, pantay na sila ulit. Okay, ayan. So tara mga kawilder, samahan nyo ako. Panoorin nyo, ituturo ko sa inyo. So ito mga kawilder, ayan, kung mapapansin nyo, flat talaga yan. Ayan o, lapat. Bago natin i-align yan, kakalangan natin na para na rin may hangin yung gulong niya bago natin i-align sa motor yung sidecar para pantay. So ganito yan mga kawilder, ayan ha. Pakikita ko lang sa inyo, ayan. Para hindi na flatting, hindi na lapat. So ayan mga kawilder, ayan. Yun ang ano niya, hindi na flat. Bago natin i-align yan ngayon. Yan. So mag-a-align na tayo doon mga kawilder, ano. So stay tuned lang mga kawilder at mamaya na natin ipakikita pag naka-align na sa motor, ano. Ayan, so hindi na siya flat tingnan. 'Di ba? Pag hinanginan siya, normal na ang kanyang taas ng sidecar, yung level ng sidecar, pantay siya. Okay, so yan lang mga kawilder. Diyan lang. So ito naman mga kawilder, ito na sidecar na to, galing sa Honda 155, tapos kinabit sa Barako ngayon. Ngayon ibabalik ulit sa 155 ulit, di panibagong align ulit kaya yan.
Mamaya na natin ipakikita ito kapag nakakabit na sa motor, ha? Okay. So ayan mga kawilder, nailagay na natin dito sa motor. Ayan, naispat na natin. So ito, tingnan natin yung tindig ng sidecar, ha. Ayan. So ayan mga kawilder, kung mapapansin nyo, pantay na yan. Ayan. Ayan. So pantay na pantay na siya. So ito, kinalangan natin yung gulong, di ba? Ayan oh. Ayan, may kalang para pantay pa rin pag inalign kahit flat. Kasi bago i-align, kailangan may hangin ang gulong. Yan, hindi na kailangan. Kalang lang ang katapat niyan. Ayan, pantay na ang sidecar ulit. Ayan oh, mga kawilder. Ayan. Pantay na pantay yan. So ayan mga kawilder, ano, stay tuned lang para mamaya na natin videohan kapag tapos na. Ayan, so maglalagay na lang tayo dito ng brace. Ayan doon. Ayan, magwi-welding na lang tayo doon. Ayan. Okay. So stay tuned mga kawilder. So ayan mga kawilder, okay na. Naikabit na rin natin itong driver side, ano. Ngayon tatry natin tanggalin ang kalang. Ayan. Ayan. So hindi nagbago, ano. Sa unahan. Ayan, hindi nagalaw. Tapos yung sa side. Halika dito. Direct. Halika dito direct. Halika direct, may sasakyan direct.
So ayan, so pukusan mo direct yung ano, yung gulong. So nakakalang yan. Ngayon, hindi lapat yan. Oh. Ayun na, lapat na ulit, di ba? Tapos dito direct sa side, ay sa likod. Ayan. So kung mapapansin nyo mga kawilder, di ba? Ayun, medyo mababa na dito sa kabila. Ngayon, pag hinanginan yun doon, pantay na ulit. Ayan. So ganun lang ang diskarte ng pag-align na malambot ang gulong ng side wheel, mga kawilder. Ayan. So maraming maraming thank you sa inyong lahat. So God bless.